Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Good morning. Welcome to Tata Basurero Vlog mga idol. Ayan, so dito tayo sa ano ng C six mga idol oh. Ayan, tulay ng C six mga idol na galing kang Taguig. Ang haba mga idol oh. Ayan, so relax relax muna tayo dito sa tabing uh, Ilog Pasig mga idol. Ayan yung mga birds mga idol oh. Ayan, ang ganda dito sa umaga mga idol. Bukod sa gilid ng ilog, eh, may marami pang dumadaan dito na mga birds mga idol oh. Hila-hila niya yung malaking ano, yung kinakarga ng mga lupa. Ayan. Grabe ang haba. Tapos tinutulak pala yan ng isa pang birds. Ayan, ang ganda kasi ng view dito mga idol sa umaga. Tapos ano, yung sunset dito sa umaga mga idol oh. Ang ganda mga idol. Tambay-tambay muna tayo mga idol para medyo fresh yung isipan. Ang ganda dyan mga idol oh. Tapos yung tulay, ang dami dumadaan mga sasakyan dyan. Ayan oh. Ito sa umaga rin pala, may nanguhuli rin pala dito ng may nambibingwit ng mga isda mga idol. Ganda dito magtambay mga idol sa gilid kasi ano, uh, fresh yung hangin tapos ano, malamig. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Doon naman sa unahan mga idol, umikot ako doon kanina oh. Marami namang nagja-jogging doon. Ayan. So tambay-tambay muna tayo mga idol. Papunta pala dito yung ano mga idol, yung agos ng tubig oh. Tama yung mga water lily mga idol oh, ayan oh. Inaagos ng tubig. Malapit na pala to sa Taytay mga idol. Ayan, sa unahan dyan, pag diniretso mo yung kalsada na yan, Taytay na yan dyan mga idol oh. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you mga idol. See you next video.